Aegis vocalist na si Mercy Sunot, pumanaw sa edad na apatnapu't walo. Nagdadalamhati ang mundo ng musika sa pagpanaw ni Mercy Sunot, isa sa mga lead vocalist ng sikat na Pinoy rock band na Aegis. Pumanaw si Mercy noong Nobyembre labimpito, dalawang libo at dalawampu't apat sa Stanford Hospital and Clinics sa San Francisco, California, matapos ang laban niya sa cancer. Siya ay apatnapu't walo taong gulang. Kinumpirma ng Aegis ang balita sa kanilang official Facebook page, kung saan pinuri nila ang kanyang hindi matatawarang talento at ang inspirasyong iniwan niya sa kanilang mga tagahanga. Ano ang pinakagusto mong kanta ni Mercy na tumatak sa'yo? Sa Facebook post naman ng kanyang kapatid at kapwa Aegis member na si Juliet Sunot, inihayag niya ang matinding lungkot sa pagkawala ni Mercy. Maraming kaibigan at kasamahan din sa industriya ang nagbigay pugay sa yumaong mang-aawit. Sa kabila ng kanyang sakit, nanatili siyang inspirasyon sa marami dahil sa kanyang katapangan. Paano nagbigay inspirasyon ang kwento ni Mercy sa iba? Ilang araw bago siya pumanaw, binahagi ni Mercy sa social media ang kanyang kalagayan matapos sumailalim sa lung surgery. Humingi siya ng dasal mula sa kanyang mga tagahanga, umaasang malalampasan ang mga pagsubok na dulot ng kanyang kalusugan. Ang pagiging bukas ni Mercy sa kanyang pinagdadaanan ay nagpakita ng kanyang lakas ng loob sa harap ng matinding pagsubok. Ano ang mga natutunan natin mula sa kanyang tapang? Noong Nobyembre anim, pinagdiwang ni Mercy ang kanyang huling kaarawan ng mag-isa sa Amerika. Inamin niyang malungkot siyang nag-iisa at nais niyang makasama ang kanyang pamilya. Sa kabila nito, ipinakita niya ang kanyang matibay na pananampalataya at pag-asa. Ang kanyang kwento ay kwento ng maraming Pilipino na nasa ibang bansa. Paano natin sila maaaring matulungan at suportahan? Habang naghahanda ang Aegis para sa kanilang Halik sa Ulan concert ngayong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima, ramdam ang kawalan ni Mercy. Gayunpaman, ang kanyang alaala at naiambag sa musika ng Pilipino ay mananatili sa puso ng kanyang mga tagahanga at kapwa musikero. Paano natin maipagdiriwang ang naiwan niyang legasiya?